Welcome back sa ating channel, mga kaibigan. Kung bago ka pa lang sa ating channel, please do like, subscribe, and press that notification bell para makatulong ka mag-grow ang channel na ito, mga kaibigan. Well, sino kaya ang magiging anti-tank, mga kaibigan? Anti-Tank Davis. So alam natin sa katatapos lang na laban ni Tank Davis against Frank Martin, mga kaibigan. Matindi pa rin ang kanyang power, speed at saka ang kanyang stamina. Although aminado siyang malakas ang patama ni Martin. Pero at the end, nanaig pa rin ang kanyang technicality, mga kaibigan. So sino ang magiging kasunod na anti-tank, mga kaibigan, ang pwedeng tumalo kay Tank Davis? Diba? Si Ryan Garcia kaya, mga kaibigan? Diba? So nagkaroon ng matinding pang asar itong si Ryan Garcia. No? Umakyat sa ring, nakalagay dito sa kanyang t-shirt, number 1 tank fan, mga kaibigan. Pero sa likod, fight me bitch. Ah, diba? So maaari kayang si Lomachenko, <laughs> si Bivol, or sino pa, mga kaibigan. So panoorin natin ang magiging sunod na laban ni Tank Davis at kung sino ang kanyang magiging katunggali. Sana magkaroon ng mas challenging na laban itong si Tank Davis, mga kaibigan. So medyo kinulang sa speed saka sa counter itong si Martin. At saka puro kasi ilag atras ang kanyang ginagawa. So wala. Dapat nagkaroon siya ng counter strike, mga kaibigan. So, yun lang. Sana next na laban ni Tank Davis is mas matindi at saka mas magaling ang kanyang makalaban. So dyan lang tayo for now. And thank you so much. And see you on our next video. Bye bye.